Beautiful girl. <laughs> Yung bantay ko tulog, ayun o. Jojo. Lumabas si Alvin. Ayan. Okay naman, maganda naman ang serbisyo dito. Lagi kami, ano, dinadalaw ng nurse, ng ano, tapos pinapalitan yung mga higaan pag morning. Tapos may tagalinis ng kwarto, may tagalinis ng CR. Okay naman ang serbisyo ng Marikina Valley. Sana makauwi na kami today. Halos Wednesday pa ako dito. Bali, magsi 6 days na. Ang sakit ko ay lumbar sa buto. Nabali yung ano, parang humihina yung jelly. Ini-injectionan tayo. Pero sa awa ng Diyos, eto, nabawasan na yung sakit, nagpapalakas na lang tayo. Salamat kay Dr. Collantes at Dr. Willie Ko. Siya yung anong doktor ko sa Surgeon Bones. Salamat sa kanila, sa Marikina Valley, lalong-lalo na sa anak ko, si Jonah, pati sa mga anak ko nagbantay dito na si John Alvin, si Jonah, si Eden, si Jobert, at si Lawrence, si Alaysa, Jomar, Maki, yung mga support sa akin. Salamat, mga anak. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana makalabas na ako mamaya. Namiss ko yung pag-vlog ko sa halos magwa 1 week na ako walang daily vlog. Good morning po. God bless you.